Hi guys, magandang araw po. So, ito naman po ang kaibigan niyo si Jake, no? So sa video na ito guys, pag-usapan po natin bakit ba hanggang ngayon, no, 2024 onwards, bakit mahalaga pa rin makapagtapos ng 4 na taon na kurso kaysa mga vocational or hindi ka talaga nakapagtapos para makapaghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, especially po sa aking mga subscribers sa Jake Pomperada channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Merry Christmas! So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay pawang opinion ko lamang po. Bawat tao may kasariling opinion regarding sa mga bagay-bagay sa ating kapaligiran. Kung meron kayong isuggest or mga opinion, pakilagay lang po sa comment natin. Okay, simulan na po tayo. Bakit po hanggang ngayon, bakit mahalaga pa rin nakapagtapos ng 4 na taon na kurso dito sa Pilipinas? Una-una po dito sa Pilipinas guys, ang mga company natin, companies, private, or gusto nyo magtrabaho sa government, isa sa mga requirement ay nakapagtapos ng college para maging qualified sa position. Okay? Don't make me wrong ha. Mayroon naman kumukuha ng mga vocational courses like 1 year, 2 year, or 3 years na courses. Pero ang problema kasi dito, kung hindi kayo nakapagtapos ng 4-year course, karamihan ng mga posisyon, para ma-promote kayo, dapat nakatapos kayo ng degree, 4-year course. Regardless kung anong field na natapos nyo, basta nakatapos lang kayo ng 4 years. Kahit sa mga call centers, ibang call centers, ay nire-require at least 4 years course graduate or college graduate. Kahit sa mga office work, clerk, clerical jobs, nangangailangan po nga nakapagtapos ng kolehiyo. Yan po ang problema dito sa Pilipinas. Kung mahirap ka at saka hindi ka pa nakapagtapos ng 4-year course, medyo mahirapan ka makapag-apply sa trabaho. Kasi isa po 'yon sa pinakamahalagang requirements. At saka when you see some job opening sa mga online, kasi karamihan sa ngayon ng mga job opening makikita natin sa internet na specify talaga na at least college graduate. So mahalaga pa rin nga makapagtapos. Sa ngayon kasi guys, very competitive na ang job market. Marami na tayong graduates. Lumolobo na po ang populasyon ng Pilipinas. Last time po, umabot na po tayo ng 110 million.
Millions of Filipinos, no? Iba nandoon pa sa abroad. So overpopulated na tayo at saka every year maraming gumagraduate, no, sa school, colleges, vocational. So ang job market is very competitive. Kung gusto mo talaga makapag-apply ng trabaho is hindi lamang sipag but also your qualifications. So you have to be what? Graduate. Ay iba nga kung gusto mo magtrabaho sa government, magtuturo, kailangan mo pa ng masteral. Ang iyong lingkod, nakapagtapos po ako ng bachelor's degree in computer science. Natapos ko rin ang dalawang master's degree ko. Ang una po ay way back in 2008, Master of Arts in Education, major in Instructional Technology sa La Consolacion College. I graduated cum laude. And then ikalawa po is Master in Information Technology sa NONESCOST, Northern Negros State College of Science and Technology. Ngayon, 2024 January, naging sana siya State University of Northern Negros. 2020 ako nakapagtapos. At saka this year, 2024, natapos ko rin ang aking PhD or Doctor of Philosophy, major in Technology Management. So, ganun talaga, no? Very hard to apply for a job kung hindi ka nakapagtapos ng 4-year course. Okay? So, sa ngayon, wala naman reason na hindi tayo makapag-aral kung wala tayong budget kasi sa government, libre naman po ngayon ang tuition fee, no? Problemahin mo na lang ang baon mo, pamasahe, yun lang po. At saka iba siguro mga miscellaneous fee, no? So, advice ko lang sa lahat na nanonood, dapat po makapagtapos po tayo kahit college graduate lang po, no? Mainam na po yon. Okay guys, so sana po may napulot po kayo na aral sa video na ito. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Huwag kalimutan mag-share and mag-subscribe po sa aking channel. Salamat po. Paalam.